Turista. Turistahan.
Welcome to the Philippines. <laughs> Dito na kami sa Pinas. Shortcut lang kami. Nag-shortcut lang kami sa ano. Ano yung simbahan?
Si Bam.
Simbahan na yon.
Mga bahay yan dyan banda. Ito yung sasakyan ko. Tinapon ko na, guys. Ayoko ko na kasi.
Nag-charge.
Yan. Yan, sasakyan ko dati. Tinapon no. Marami akong sasakyan, guys. For the next video vlog, I'm gonna show you something that a car, guys, a car. This is the old ladies video, ano? Ano daw?
<laughs>
Nasasabi ko? Basta, magtingin na lang kayo, guys. Huwag niyong skip. Just like in the videos.
Eh, parang Parang hirap na hirap din yung mga taga rito na umakyat baba papunta sa bayan, no?
Oh, mahirap.
Kaya lang may ibang kotse, oh, ibig sabihin, madali lang. Di ba?
Pag ano, paglabas kasi typhoon na to.
Oh. So yung mga naglalakad, yung mga walang sasakyan.
Yaw. Mahirap pag walang sakyan.
Oo.